Patapos na kayo maghapunan. Tapos sabi sa'yo ng nanay mo, ikaw na daw yung maghugas ng pinggan. Nagdahilan ka. Sabi mo may assignment ka pang gagawin. Kaya baka kung pwede, yung kapatid mo na lang muna ulit. Kaso nagdahilan din yung kapatid mo. Ang sabi niya siya na daw yung naghugas kanina. Kaya dapat ikaw naman. May katwiran nga naman. Kaya sabi ng nanay mo, ikaw na yung maghugas. Dahil ikaw naman yung nakatoka ng oras na yon. Kaya wala ka nagawa kundi sumunod na lang. Kaya ang ginawa mo, binilisan mo na lang yung paghuhugas para matapos ka kaagad. At nung malapit ka na nga matapos, chinek ng nanay mo yung mga plato. Madulas pa daw at amoy sabon. Kaya sabi niya sa'yo, banlawan mo ulit kasi maglalasang sabon yung mga pagkain. Wala ka na naman nagawa, binanlawan mo ulit. Imbis na mapabilis ka, lalo kang napatagal. At nung matatapos ka na ulit, sabi ng nanay mo sa'yo, hugasan mo na rin daw yung mga kaserola at kawali. Dadagain daw kasi kayo pag iniwan mo pa yon. Hindi daw dapat na mga plato lang yung hugasan. At kung maghuhugas lang din naman daw, lubos-lubusin mo na. Nakakatawa dati, no? Naiisip natin na pwede namang wag munang hugasan. Saka na lang hugasan pag gagamitin na. Pero ngayon matatanda na tayo, baon-baon mo pa rin yung mga natutunan mo sa magulang mo. Kaya dapat kung may gagawin kang isang bagay, gawin mo na ng one hundred percent. Galingan mo na.